Magandang umaga. Ayan yung minimilin ko guys, oh. Alas 10 pa lang ngayon. Alas 10 na, pahinga muna saglit.
Bal, pasindi ako kay Bal.
Wala tayong lighter, boy. Wala bang mabiling lighter?
Sabi na ng lighter.
Isusunod ko mga idol.
May ano ka dyan, paraan.
Akin na. Gagawa natin ng paraan. Paano ko sisindi?
Putulin, Kuya Bal. Baka puputulin mo naman.
Ako din naninigarilyo pero sindihan natin, kawawa naman. Sa break time kasi mga idol. Pagka break time lang ang naninigarilyo. Sigarilyo, ako din naninigarilyo. Wala kami lighter. Sindihan natin.
Sige nga, sige nga, sige nga.
Ito ang gagawin natin mga idol. Ayan o.
Paano, paano?
Sindihan natin itong sigarilyo niya dito sa kuryente. Yung kuryente na to.
Mga lumang paraan yan ah.
Nakatap yung electric fan na yan. Patayin natin. Ayan, patay. Patay na electric fan. May kuryente yan mga idol. Ayan, di ba? Sana. Ayan o. Buhayin natin. May kuryente yan. Ayan o. Kuryente.
Kuha na naman.
Ito mga idol, sindihan natin. Mga bata, huwag niyang gagayahin ha. Yung kuryente mga idol.
Uy. Wow. Sakto, grabe.
Mga idol.
Professional.
Di ba?
Professional smoking.
Ayun, kuryente yan. Oh.
Galing ah.
Mga bata, huwag niyong gagayahin. Delikado to.
Galing ah.
Di ba? Ayos mga idol. Ito na, sigarilyo mo. Oh. Ayaw pang maniwala mga idol na nakakasindi ang kuryente ng sigarilyo. Nagpapasindi pa uli isa. Para daw legit. Walang
Legit yung panindi mo, kuryente ah.
wala daw <laughs> landaya. So pakita mo.
Magkano lang? Magkano lang posporo, tre?
Para maniwala sila. Ayaw maniwala na sinindihan ko. Nakita na nga ayaw ko.
Mga idol. Huwag ko maniwala eh. Oh. Ayan, maniwala na kayo.
Bawal sa mga bata.
Mga bata, huwag niyong gagayahin. Masama to, pati sigarilyo masama din. Saka delikado po rin ito, mga idol. Kaya nakaganito yung wire ko, direkta ko yung electric fan ko. Wala nang patayan, walang buhay. Ito lang ang switch niya, oh. Yan. Makita mo, videoin mo. Kaya buhay yung kuryente. Ayan, buhay na electric fan. Mga idol, hindi sa akin sigarilyo, dalawa na sigarilyo mo.
Kelvin ka, Kelvin.
Lima ko ng sigarilyo. Magandang umaga. Ayan yung minimiding ko, guys, oh. Alas 10 pa lang ngayon. Alas 10 na, pahinga muna saglit.
Bal, pasindi ako kay Bal.
Wala tayong lighter, boy. Wala bang mabiling lighter?
Ate, walang lighter.
Isusunod ko, mga idol.
May ano ka dyan, paraan.
Akin na. Gagawa natin ng paraan. Paano pagsisindi?
Putulin, Kuya Bal. Baka puputulin mo naman.
Ako din naninigarilyo pero sindihan natin. Kawawa naman to. Break time kasi, mga idol. Pagka break time lang ang naninigarilyo. Sigarilyo, ako din naninigarilyo. Wala kaming lighter. Sindihan natin.
Sige nga, sige nga, sige nga.
Ito ang gagawin natin, mga idol. Ayan o.
Paano, paano?
Sindihan natin itong sigarilyo niya dito sa kuryente. Yung kuryente na to.
Mga lumang paraan yan ah.
Nakatap yung electric fan na yan. Patayin natin. Ayan, patay. Patay na electric fan. May kuryente yan, mga idol. Ayan, di ba? Wala na. Ayan o. Buhayin natin. May kuryente yan. Ayan.
So, ano na?
Ito, mga idol, sindihan natin. Mga bata, huwag niyang gagayahin ha. Ito yung kuryente, mga idol.
Uy. Wow. Sakto na, grabe.
Mga idol.
Professional.
Di ba?
Professional smoking.
Ayun, kuryente yan.
Mga bata, huwag niyong gagayahin. Delikado to.
Ingat.
Na, ayos mga idol. Kaya sigarilyo mo, oh. Ayaw pang maniwala mga idol na nakakasindi ang kuryente ng sigarilyo. Nagpapasindi pa uli isa. Para daw legit, walang
Legit yung panindi mo, kuryente.
Wala daw <laughs> landaya. Oh. So, pakita mo.
Magkano lang posporo, tre?
Para maniwala sila. Ayaw maniwala na sinindihan ko. Nakita na nga ayaw ko. Mga idol, ayaw pa maniwala eh. Oh. Ayaw, maniwala na kayo.
Bawal sa mga bata.
Mga bata, huwag niyong gagayahin. Masama to, pati sigarilyo masama din. Saka delikado kuryente ito mga idol. Kaya nagkaganito yung wire ko, hinekta ko yung electric fan ko. Wala nang patayan, walang buhay. Ito lang ang switch niya, oh. Yan. Pakita mo, videoin mo. Kaya buhay yung kuryente. Yan, buhay na electric fan. Mga idol, hindi sa akin sigarilyo, dalawa na sigarilyo mo.
Keldri ka, Keldri.
Lima ko ng sigarilyo. Yan, sigarilyo mo, oh. Ayaw pang maniwala mga idol na nakakasindi ang kuryente ng sigarilyo. Nagpapasindi pa uli isa. Para daw legit, walang
Legit yung panindi mo, kuryente.
Wala daw <laughs> landaya. Oh. So, pakita mo.
Magkano lang posporo, tre?
Para maniwala sila. Ayaw maniwala na sinindihan ko. Nakita na nga ayaw ko. Mga idol, ayaw pa maniwala eh. Oh. Ayaw, maniwala na kayo.
Bawal sa mga bata.
Mga bata, huwag niyong gagayahin. Masama to, pati sigarilyo masama din. Saka delikado kuryente ito mga idol. Kaya nagkaganito yung wire ko, hinekta ko yung electric fan ko. Wala nang patayan, walang buhay. Ito lang ang switch niya, oh. Yan. Pakita mo, videoin mo.
Ano na?
Ito mga idol, sindihan natin. Mga bata, huwag niyong gagayahin ha. Ito yung kuryente mga idol.
Uy. Wow. Sakto, grabe.
Ayan.
Professional.
Diba?
Professional smoking.
Ayun, kuryente yan, oh.
Galing ah.
Mga bata, huwag niyong gagayahin. Delikado to.
Galing ah.
Na, ayos mga idol. Hello mga idol. Yung ginagawa ko, mimiling ako. Pag natapos yan, ito na isusunod ko. Yan. Ito yung susunod ko na mga idol.
Bye-bye, pasindi ako.
Ha? Magandang umaga. Ayan yung minimiling ko guys, oh. Alas 10 pa lang ngayon. Alas 10 na, pahinga muna ako saglit.
Bye, pasindi ako, bye-bye.
Wala tayong lighter, boy. Wala bang bilhin lighter?
Ako, walang lighter.
Isusunod ko mga idol.
May ano ka dyan, paraan.
Akin na. Gagawa natin ng paraan. Paano pagsisindi?
Puputulin, Kuya Paul. Baka puputulin mo naman.
Ako din naninigarilyo pero sindihan natin, kawawa naman. Sa break time kasi mga idol. Pagka break time lang ang naninigarilyo. Sigarilyo, ako din naninigarilyo. Wala kaming lighter. Sindihan natin.
Sige nga, sige nga, sige nga.
Ito ang gagawin natin mga idol. Ayan o.
Paano, paano?
Sindihan natin itong sigarilyo niya dito sa kuryente. Yung kuryente na to.
Mga lumang paraan yan ah.
Nakatap yung electric fan na yan. Patayin natin. Ayan, patay. Patay na electric fan. May kuryente yan mga idol. Ayan, di ba? Sana. Ayan o. Buhayin natin. May kuryente yan. Ayan o. Kuryente. Sindihan natin itong sigarilyo niya. Sindihan natin. Ayan, buhay yung kuryente. Ayan, buhay na electric fan. Mga idol. Hindi sa akin sigarilyo. Dalawa na sigarilyo mo.
Keldri ka, Keldri.
Lima ako ng sigarilyo. Hindi mo.